Maroy, iba na yun ah.
May aso.
Ganyan yan. Natulog siya dalawang gabi kay na Eric, talamig.
Sila tayo buti eh, no. Sila hindi. Babad na sa ano na. Ano na malamig, ice candy, dalawa pa eh.
Kasi resistensya.
Nang mula nang nagnido siya ni.
Marami kasi ano yun.
Bigla na ako lang tubig, saka
Kaya kahit Kahit na mahal siya. Sulit na.
Wala si Raimlen?
Si Raem?
Sa bahay.
Wala, nasa Manila nagtatrabaho.
Aba, kung ano. Manirmin ako.
Kasama ni Tatoy.
IT din. Si Buboy.
Nasa bahay, sa bahay lang.
Ayaw niya. Ayaw daw niya may amo eh.
Ay, umalis nga dun sa call center. Pero nagpupuyat din naman sa bahay, di naman natutulog din.
Ayaw niya may amo.
Di siya makatulog.